So ayun na nga mga bes, tara at samahan niyo akong gumawa ng ating mini donut. Namiss kong gumawa nito bes. Pasensya na kayo, talaga namang maingay ang ating alaga. At baka nga bes hindi mo pa napanood yung aking vlog tungkol nga dito sa ating trending na mini donut na pang negosyo. Ayan bes, lahat mano-mano, kaya baka naman panoodin mo na bes sa aking YouTube channel. At yun na nga bes, ikaw ba nung bata ka, ano bang paborito mong donut? Sa akin bes yung mga baba, yung Bavarian, ayan. Hanggang ngayon naman bes, yun pa rin. <laughs> At yun na nga, naalala ko lang din, yan, yung kabataan na naman. Siyempre best experience at saka yun ang pinaka isa sa mga best memories na kabataan ko ba. Ayan, kaya shoutout sa iyo Nikki Manabat, ayan, kasamahan ko sa kalokohan yan. At syempre, nung mga panahon na yun, sila lang talaga yung may oven sa lugar namin, <laughs> bes. Kaya naman syempre, kami, pagka luto-lutuan, ay talaga naman, bes, pupuntahan namin yan. Nag-imbento nga kami ng brownies, bes, i-share ko lang. Yung timpla nun, dapat daw kasi ma-, medyo ma-, kung may konting alat na matamis. Eto na nga. Kulay chocolate naman talaga, bes. Tapos kung gaano ba katagal lulutuin, yun yung parang na-, nagtansya-meter lang kami dun, bes. <laughs> At yun na nga, nas-, bukod sa nasunog na siya, hindi na siya brown, nasunog na siya, kulay itim na siya. Tapos yung lasa niya, lasang asin. <laughs> Asin-asin, bes. Tapos yung mani na nilagay yata namin, yung dinurog na sugo. <laughs> At yun na nga mga bes, grabe yung experience na yun. Napagalitan pa kami ng mama niya kasi sobrang sunog, dikit na dikit dun sa lutuan nila. At nung tinikman nga namin, hindi na siya lasang bar-, hindi siya brownies na matatawag, bes, asin. <laughs> Nakalimutan din pala namin lagyan ng asukal, bes. At yung asin, bes, isang kutsara talaga nang lalaban, bes. <laughs> Wala, nagkatawa, nag, natawan-tawa na lang kami, bes, sa pinaggagawa namin. Tapos hilig ko pa nun kasi yun nga, sila lang yung parang may rep, may yung kumpleto yun sa ano nila, kitchen nila. May rep sila, bes. So, sige, kuha ka sa rep, meron dyan. Kasi meron lagay na parang akala ko sa kanya, lagay niya ng tubig. So, inopen ko yun, bes. Buti na lang kamo, bes, inopen ko. <laughs> Kasi pag open ko, bes, may pustiso. <laughs> Buti na lang talaga, bes, hindi ko ininom ng diretso. <laughs> Buti binuksan ko, bes. Ay, nako, Diyos ko po. Yun yung mga experience talaga, man tawan-tawa ako pag naaalala ko. So, ayun na nga, balik tayo sa donut. Ito na nga, bes, yung aking nagawang donut, tikiman portion, at may nanghihingi pa nga, bes.
At kung nagustuhan mo nga yung aking video, bes, baka naman pakikalat naman. Muli, maraming salamat and please like and share and follow for more and subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Salamat sa pagsama. God bless you all!